Gusto ko rin maranasan nila yung nararanasan ko rito. So, ayun po ano, magandang araw sa inyo mga kaibigan, Royce the Vlogger nga pala. So, wala na muna tayo mga tour vlogging, food vlogging, kasi nga wala na rin akong budget. Eh, magastos kasi ang mag-tour vlog kung saan saan. Alam nyo ba yung pinuntahan kong Pink Island daw, yung mga Kakampink Island? Eh, nakagastos tayo ng mga around four thousand pesos sa pera natin. Eh, nagtitipid-tipid na kasi ako ngayon eh, paubos na yung budget ko. So, naisip ko na lang na ano muna, magbigay muna ng mga ibang impormasyon tungkol dito sa South Korea at sa mga ginagawa ko ngayong buwan. At ako po ay nag-aaral ngayon ng K I I P. Pero hindi, nag-drop na ako dun eh. So, nasa topic na ako ngayon. So, malapit na yung exam ko, November ten na. So, bakit nga ba? Bakit nga ba tayo nag-aaral nito? Yung two thousand fifteen pa lang nag-aaral na ako nito. Hanggang ngayon ba naman twenty twenty-four, nag-aaral pa rin ako. Isa kasi ito sa mga requirements para makapagpalit ka ng visa. Bibigyan ko kayo ng konting kaalaman, no, kung ano yung mga benepisyo ng pagiging E seven. Kasi natapik na rin naman namin to nung nag-meeting kami sa D M W. Isa to sa mga nabanggit na dapat hikayatin namin yung mga E nine makapagpalit ng E seven. So, pakinggan nyo itong mabuti, no? At i-share nyo itong video na to para malaman din ng buong uh, E P S community. Ano ba ang mga benepisyo kapag E seven ka na? Una sa lahat, tataas ang sahod mo. So, magiging kaparehas mo ng basic yung mga uh, low ranking na mga Korean factory worker dito sa Korea. So, kung ang basic nila is two million won, ganun din ang basic mo. Pero hindi ka kaparehas na may mga ranggo na Korean, ha. So, yung mga lower rank, rank lang na nagtatrabaho din sa company. Pangalawa, pwede mong dalhin ang iyong asawa at ang iyong anak dito sa South Korea. So, mabibisita ka nila kasi mabibigyan din ng visa yung asawa mo, pero hindi ko lang sure kung anong visa. Yun ang aalamin natin. At ang pangatlo ng benepisyo ng E seven is continuous ka na sa company mo. So, may ano naman yan, may expiration pa rin naman na dalawang taon, dalawang taon, pero renew-renew na yan hanggang sa tumanda ka na dito sa South Korea. At bukod dyan, pwede mo pang ma-upgrade dyan into re- residency. So, aalamin natin yan, no? I-comment nyo lang sa baba kung ano yung mga gusto nyo pang malaman at aalamin nyo. Though may idea ako sa lahat niyan, yun nga lang, naaral-aral ko pa rin siya, binabasa-basa ko para magkaroon tayo ng konting idea. At maraming salamat kay Sir Neon kasi isa yan sa mga nagbibigay sa akin ng impormasyon. At thank you kay G P T kasi isa rin yan sa nagbibigay sa akin ng impormasyon. So kung kilala nyo si G P T, isa po siyang A I. Kaya lang naman ako nagpapalit ng visa mga kaibigan, no? Kasi gusto ko rin maipatour dito yung asawa ko, yung anak ko, yung mama ko, para maranasan din nila kung ano yung nararanasan ko rito sa South Korea. Pupunta kami sa Nami Island, sa Seoul Tower, at kakain kami sa mga mamahaling restaurant, parang gano'n. Gusto ko rin maranasan nila yung nararanasan ko rito. Pero, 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 ang mahirap niyan, kailangan nyong ipasa ang topic two. Kailangan nyo makakuha ng topic two. Level two pala, I mean, parang ganon. So, ako nag-aaral ako ngayon at Katatapos ko lang, napakarami kong libro na binabasa. Sa isang araw, naglalaan talaga ako ng isang oras para makapagbasa ako at makapag-aral ako. Kasi malapit na ngayong exam ko. November tenth, may exam na ako. So, babalitaan ko rin kayo. Ibablog din natin yon. Sasabihin ko sa inyo yung mga naranasan ko doon or yung mga naganap para may idea kayo once na makapag-topic kayo, no? Tuturuan ko din kayo kung paano mag-register, kung ano yung mga dapat nyong gawin. I-comment nyo lang sa baba. Hindi na muna tayo magtutour vlog, hindi muna tayo magpo-food vlogging. Magpo-focus muna tayo dito kasi alam ko mas kailangan to ng mga kababayan natin. Itanong nyo lang kung ano yung mga gusto nyo itanong. Gagawa tayo ng video, at least mga three to five videos yan every month. Eh, siguro sa ngayon, sa ngayon mga kaibigan, no, ito na muna yung huli kong video sa buwan na to. Kailangan ko mag-focus, hindi ako nakakapag-focus talaga kasi lagi ko nakita yung camera ko. So bukas pagtatanggalin ko na yan, ilalagay ko muna sa baul. Ilalabas ko na lang yan after the exam para makapag-focus din ako. Buburahin ko muna ang Facebook, ang TikTok, ang Instagram. Lahat yan tatanggalin ko muna kasi hindi nga ako makapag-focus. Lagi nagpa-pop up sa harapan ko yung mga message nyo. Eh, hindi ko naman magawang hindi replyan. Alam niyo naman ako, mabuti akong tao. Maraming salamat. Follow nyo ako ha. Like and share. So, peace out. Royce the Vlogger ng South Korea. Matutulog na ako kasi sobrang pagod na. Peace.
So ayun po ano, what's up sa inyo mga pa? Like, comment, and subscribe kay Royce the Vlogger para ma-update kayo sa mga bagong vlog!
Thank you, Mosing.
Let's go!
Isa din ako, bossing. Oy, speechless.